Kabanata seventeen fifty-one. Tumango si Sebastian ng mabilis. Medyo humanga siya sa katapangan at integridad ni Peter. Sa wakas, si Peter ay isang uri ng lalaking palaging naninindigan sa kanyang mga prinsipyo at kumikilos ng may dangal. Siya ay talagang isang taong dapat panatilihin bilang kaalyado. Kahit na umalis na si Peter sa pamilihan, hindi pa rin humuhupa ang kasabikan kung mayroon mang bagay, ang mga tao ay patuloy na naguguluhan mula sa naunang demonstrasyon ni Sebastian ng Golden Pill. Ang nakakabighaning mga epekto nito ay nag-iwan sa lahat na naguguluhan. Bilang resulta, agad na naubos ang mga table task, at ito'y ikinagulat ng lahat. Ano? Iyan na ba? Dalawandaang piraso lang. Wala pa iyan sa kalahati. Nagbibiro ka ba? Wala pa akong nakuha, hindi mo ba kayang magdala ng mas marami? Babayaran ko ng doble. Basta ibenta mo lang sa akin isa. Dumagsa ang mga reklamo ng crowd, at lumaki ang kanilang pagkabigo dahil wala ni isa sa kanila ang nakakuha ng isa. Ang mga naunang alalahanin ni Freddy ay naglaho na parang bula. Ang golden pill ni Sebastian, na may presyo na animnapung mid-grade immortal stones bawat isa, ay naubos sa isang kisap mata. Ang mga hindi nakabili ng pill ay halatang nababahala. Ang ilan ay talagang pinukpok ang kanilang mga dibdib sa inis. Pagkatapos ng lahat, nakita nila ang mga resulta sa kanilang sariling mga mata, wala ng puwang para sa pagdududa. Kahit ang mga unang nagduda ay naging madaling bumili ng pill. Nakatayo si Freddy doon na parang wala sa sarili at nagulat sa bilis ng pagbabago ng mga bagay-bagay. Hindi niya kailanman naisip na agad na mauubos ang golden pills ni Sebastian. Iyan lang ang meron ka. Wala pa tayong pagkakataong makabili. Oo. Hindi nga namin ito maayos na nakita, sir, hindi ba kayo makagawa ng mas marami? May natira pa ba kayo? Gusto pa rin naming makakuha ng isa. Lalo na, nakita nila ang mga resulta sa kanilang sariling mga mata, wala ng puwang para sa pagdududa. Kahit ang mga unang nagduda ay nagmadaling bumili ng pill. Nakatayo si Freddy doon na parang wala sa sarili at nagulat sa bilis ng pagbabago ng mga bagay-bagay. Hindi niya kailanman naisip na agad na mauubos ang golden pills ni Sebastian. Iyan lang ang meron ka. Wala pa tayong pagkakataong makabili. Oo. Hindi nga namin ito maayos na nakita. Sir, hindi ba kayo makagawa ng mas marami? May natira pa ba kayo? Gusto pa rin naming makakuha ng isa. Maraming nagreklamo tungkol sa kakulangan ng golden pills ni Sebastian. Naiinis sila na ang limitadong supply ay hindi makasabay sa napakalaking demand. Mayroong humigit kumulang tatlumpung libong panlabas na disipulo, at karamihan ay nasa mga unang yugto ng Holy Lord Realm.
Ang ilan ay nahihirapang umunlad dahil sa kakulangan ng talento, habang ang iba naman ay naipit sa isang bottleneck. Para sa kanila, ang Golden Pill ay isang matagal nang hinihintay na pagkakataon upang sa wakas ay makalusot. Pasensya na, iyan lang ang meron ako sa ngayon. Kung interesado ka, babalik ako sa loob ng dalawang linggo. Pero mayroon akong isa pang pill, ang Ninefold Golden Pill. Pinapalakas nito ang mental na kakayahan. Alam mo na, kapag naabot mo na ang Holy Lord Realm, ang iyong mental na kakayahan ay nagiging kasing halaga ng iyong cultivation base. Kung wala ito, halos imposibleng makalusot. Ang mga ito ay nagkakahalaga ng walumpung mid-grade Immortal Stones bawat isa. Sa sandaling natapos magsalita si Sebastian, nanahimik ang crowd. Maraming mga guro ng panloob na sekta ang tumingin sa kanya. Dahil sa kanyang reputasyon para sa kalidad, wala silang dahilan upang pagdudahan siya. Bukod pa rito, ang mga panloob na alagad ay karaniwang mas mayaman kaysa sa kanilang mga katapat sa panlabas na sekta. Bagaman mahalaga ang walumpung mid-grade Immortal Stones, kaya pa rin nila itong bilhin. Babayaran ko ng isandaang mid-grade Immortal Stones para sa isang ninefold Golden Pill. Babayaran ko ng isandaan at dalawampu. Isandaan at limampu. Pumutok ang laban sa pagbid, at hindi nagtagal ay naubos na ang parehong Golden Pills at ninefold Golden Pills. Sa pagtatapos ng araw, nakagawa si Sebastian ng nakakabighaning tatlumpu't dalawang libo dalawandaan at apatnapung mid-grade Immortal Stones. Naglaan siya ng sampung libo para bumili ng mga halamang gamot at pinino ang natitirang dalawampu't dalawang libo dalawandaan at apatnapu na bato. Ang kanyang pundasyon ng pagsasanay ay sumiklab habang siya ay bumasag sa dalawang mini-level ng sunod-sunod at umusad diretso sa anim na bituin na Transformative Deity Realm. Nabigla si Lele, ngunit hindi niya kailanman inasahan na ganito kahusay si Sebastian. Hindi lamang niya hindi pa narinig ang tungkol sa mga Pildores na ito dati, kundi ang kanilang mga epekto ay hindi kapani-paniwala. Ang kanilang biglaang paglitaw ay nagpadala ng mga alon ng pagkabigla sa loob at labas ng Alpha Sect. Alam mo ba kung sino ang nagbebenta ng Golden Pill sa palengke? At paano naman ang Ninefold Golden Pill? Narinig ko na sobrang epektibo nito, lahat ay gustong makakuha ng isa. Mahigit dalawandaan at isang Golden Pills ang naibenta sa Outer Sect, at bawat isa sa mga bumibili ay matagumpay nakapag-breakthrough. Wala pang ganitong nangyari dati. Pati ang mga lider ng sekta ay tumutok na ngayon. Tama ka. Si Corvus Aldrich mula sa panloob na sekta ay nahaharap sa hadlang dahil sa kanyang mahina na mental na kakayahan. Naghahanap din siya ng nagbenta. Kabanata seventeen fifty-two. Narinig ko na nagpadala rin ng mga tao ang Eris para hanapin ang nagbebenta nito.
Ang mga panloob at panlabas na alagad ay abala sa kanilang talakayan, at sabik na sabik silang hanapin ang misteryosong alchemista. Ngunit tanging si Freddy lamang ang nakakaalam na ang alchemista na kanilang hinahanap ay walang iba kundi si Sebastian. Si Sebastian ay lubos na nakatuon sa paglusot. Ngayon na umunlad na ang kanyang antas ng pagsasaka, naghanda siyang magpino ng mas mataas na kalidad na mga pil. Nang bumalik siya sa pamilihan ng alchemy, agad na napuno ng tao ang lugar. Sa pagkakataong ito, tatlong libong pildores ang naubos sa isang kisapmata, at ang karamihan ay nagkalat ng kasing bilis ng pagdagsa nito. Sa kabila ng pagtaas ng kanyang mga presyo, ang mga table task ay kinuha pa rin ng may kasabikan sa pagtatapos ng araw, nakakuha si Sebastian ng kabuoang dalawang daang libong mid-grade Immortal Stones. Si Freddy ay nakatayo malapit na may nakabukas na bibig sa gulat. Sa kanyang gulat, malugod na ibinigay sa kanya ni Sebastian ang isang libong mid-grade Immortal Stones. Dahil sa labis na kasiyahan, biglang naramdaman ni Freddy na ang pag-abot sa huling yugto ng Holy Lord Realm ay hindi na mahirap abutin. Para sa maraming mababang antas ng mga disipulo, hindi kakulangan sa talento ang pumipigil sa kanila kundi kakulangan sa mga mapagkukunan para sa pagsasanay. Sa sapat na mga mapagkukunan, maaari pa silang umabot sa bagong mga taas. Isang payat, maputlang lalaking may masamang tingin sa kanyang mga mata ang dahan-daang lumapit kay Sebastian. Nagpakita siya ng ngiti na hindi umabot sa kanyang mga mata. Sir, curious lang ako. Ano ang recipe ng iyong pill? Mahigit dalawampung taon na akong nag-aaral ng alchemy, at may mga natutunan na ako. Pwede bang ibahagi mo ang ilang kaalaman sa akin? Hindi nakasuot ng mask ang lalaki at matagal na siyang nandyan kaya't lahat ay nakilala si Hill ang Mike Towers. Diretsuhin mo na ako. Nandito ka lang para sa recipe ng pills, di ba? Ang tingin ni Sebastian ay naging malamig habang kumikislap ang kanyang mga mata. Ang kanyang ekspresyon ay hindi mabasa ngunit tiyak na walang awa. Emph. Dapat alam mo kung ano ang makakabuti sa'yo. Dapat kang magpasalamat na kausap kita. Ibigay mo na, at baka palarin ka pang mabuhay. Kung hindi, gagawin kong impyerno ang buhay mo sa Alpha Sect. Ang boses ni Mike ay umabot sa sukdulan ng kaiabangan, at ang kanyang mukha ay nagbago sa mayabang na pagmamataas. Nagbebenta siya ng mga table task sa tapat ni Sebastian. Ngunit sa loob lamang ng dalawang pagpunta sa pamilihan, halos naubos na ni Sebastian ang lahat ng ibang alchemista sa negosyo.
Ang tagumpay ay nagdulot ng sama ng loob, at sa hindi mapapantayang bisa ng kanyang mga pill, siya ay naging tinak sa kanilang lalamunan. Nandito ako para sa lahat. Isa lang itong simpleng alchemical recipe. Lahat kami ay mula sa Alpha Sect. Ang pagbabahagi ng kaalaman ay magpapatibay sa ating ugnayan at makakatulong sa pagpapahusay ng ating mga kasanayan. Ano ang mawawala? Ngumiti si Mike, at ang kanyang ekspresyon ay puno ng pekeng sinseridad. Sumanghal si Sebastian. Tigilan mo na ang pagpapanggap mo. Alam ko na kung ano ang gusto mo, gusto mo lang ang recipe ko para mapanatili ang tinatawag mong dominyo. Anong karapatan mong labanan ako? Akala mo ba hindi kita kayang durugin gamit lang ang isang daliri? Lumaki ang mga mata ni Mike Towers sa galit, at siya'y nagalit ng todo. Sa sandaling iyon, nagtipon-tipon ang iba pang mga alkmista at sumali sa kampanya ng presyon. Bata, huwag kang magpakatanga. Ibigay mo na bago pa lumala ang sitwasyon. Sigaw ng isa sa kanila. Oo, huwag mong isipin na maloloko mo kami. Kung hindi mo ibibigay ang mga iyon ngayon, hindi ka makakalabas dito, dagdag pa ng isa. Tiningnan ni Sebastian ang madla, pagkatapos ay ngumisi, gusto mo ang mga recipe ko. Magpatuloy ka sa pangarap. Hindi ako pinalaki para matakot sa mga duwag. Ang mga alchemist ay nagalit ng labis. Naghuhukay ka ng sarili mong libingan, bata. Ibigay mo ang recipe ng pill, o pagsisisihan mo ito. Sumanghal si Sebastian, at ang kanyang ekspresyon ay puno ng paghamak. Akala mo ba makakapagbanta ka sa akin? Nang ano? Lumapit si Freddy at bumulong, yung guy na yon, si Mike Towers, siya ang punong alchemista ng panloob na sekta. Sabi-sabi, kaya niyang mag-refine ng sixth grade na mga pill. Kahit ang alchemista na nakatatanda, si Raphael Stanton, mataas ang pagtingin sa kanya at tinanggap siya bilang pansamantalang disipulo. Kapag nakalusot na si Mike sa Holy Lord Realm at umusad sa Transformative Deity Realm, kukunin siya ni Ginoong Stanton bilang isang pribadong alagad. Malaki ang impluwensya ni Mike, at halos sambahin siya ng karamihan sa mga disipulo ng Inner Sect. Sinubukan niyang bigyan ng babala si Sebastian na lumayo na dahil hindi si Mike ang taong dapat kalabanan. Dahil pareho tayong mula sa parehong sekta, bakit hindi mo muna ipakita sa akin ang iyong recipe ng gamot? Mag-aral tayo mula sa isa't isa. Tungkol naman sa aking karaniwang mga recipe, duda akong may interes ka pa sa mga iyon. Isang malamig na ngiti ang humatak sa mga labi ni Sebastian. Ang mga taong ito ay naiinggit lang sa kanya at desperadong makuha ang mga recipe ng Golden Pill at Ninefold Golden Pill.
Parehong pinag-uusapan ang mga table task sa Alpha Sect, na may napakaraming mata na nakatingin sa kanila. At, syempre, si Mike ang unang gumawa ng hakbang. Maglakas loob kang hamanin ako at mangarap pang makuha ang aking reseta ng gamot. Anong kalokohan? Wala kang ideya kung sino ang kausap mo. Nagalit si Mike at naglabas ng isang galit na sigaw. Sumagot si Sebastian, eh, bakit ko ibibigay ang akin? Sino sa tingin mo ikaw? Tinatawag mo itong pagbabahagi ng kaalaman, kapag hinihingi mo ang aking recipe, pero sa sandaling humingi ako ng iyo, bigla akong hamyunan mo, at ito ay isang panaginip ng isang hanggal. Mukhang tinamaan ka ng matindi sa ulo kung akala mo natatakot ako sa'yo. Hindi ko ibibigay yan. Anong magagawa mo tungkol dito, Gago? Halika at gawin mo. Kabanata seventeen fifty-three. Sige. Ikaw ang humiling nito. Wala pa akong nakitang ganitong kayabang. Mukhang kailangan kong sapakin ka para malaman mo ang iyong lugar. Ang mga malaman mo ang iyong lugar. Ang mga mata ni Mike ay nag-aapoy sa galit, at namumuo ang mga ugat sa kanyang noo habang sinasambit ang mga salita. Talagang nabubuhay ka sa iyong reputasyon. Ang labis mong pagmamataas ay talagang kahanga-hanga. Ngumisi si Sebastian. Isang kislap ng pang-aasar ang kumislap sa kanyang mga mata, at ang kanyang tono ay puno ng pang-iinsulto. Natutuwa akong alam mo ang iyong katayuan. Magpakabait ka, at baka mapatawad kita. Akala ni Mike na sumusuko na si Sebastian at tinagilid ang kanyang mga braso na may mapagmataas na ekspresyon. Ang iyong kawalang hiyaan ay walang kapantay, at mas makapal pa ito kaysa sa pader ng isang kuta. Wala akong duda na walang sino man ang makakalapit dito. Malakas at walang pigil na tumawa si Sebastian. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa paghamak, at siya'y tumayo ng matangkad, na walang balak na umatras. Sebastian, masyado kang pabaya. Yan si Mike Towers mula sa Inner Sect. Kahit si Salem Whitmore na pang-anim sa ranggo isa sa mga malapit niyang kaibigan. Baka nagsimula ka ng isang bagay na hindi mo na kayang talikuran, sabi ni Freddy nang may pag-aalala at nakakunot ang noo. Eh ano naman? Siya ang nagsimula nito. Kung hihingiin ko ang recipe ng kanyang gamot, parang panaginip ng isang tanga. Pero kapag siya ang humihingi ng sa akin, bigla na lang itong pagsasalo ng kaalaman. Pwe! Wala akong nakitang ganitong kapangahas sa buhay ko. Tinutukan ni Sebastian si Mike ng Mason. Nakatayo siya sa kanyang posisyon, matatag na parang bato, na walang bakas ng takot sa kanyang mga mata.
Walang alinlangan si Mike na pahiyain si Sebastian. Ikaw, isang alagad ng panlabas na sekta, naglakas loob ka pang magmalaki sa harap ko. Akala mo ba espesyal ka lang dahil nakakapag-refine ka ng ilang pills? Sa aking paningin, wala ka kundi isang langgam. Hindi ko na kailangan pang iangat ang kamay ko para durugan ka. Pinatindi niya ang kanyang mga salita sa pamamagitan ng pagturo ng daliri sa direksyon ni Sebastian. Pareho silang nanindigan, at walang isa man ang umatras. Mas marami pang tao ang nagtipon-tipon, at ang mga alchemista sa paligid ay nagsimulang magpalala ng tensyon. Tama ka, Sebastian. Huwag kang maging hindi marunong. Heneroso na si Mike sa'yo. Ibigay mo na lang ang reseta ng pill at iwasan mo na ang abala. Isang panlabas na disipulo na sumusubok na lumaban sa isang nakatatandang miyembro ng panloob na sekta. Wala ka sa antas niya. Si Sebastian ay sumigaw sa karamihan at umungal, "Tumahimik kayo, mga mapagpaimbabaw na duwag." Ang kanyang boses ay umuugong na parang kampana, at nag-vibrate ang kanilang mga tainga. Well, ikaw na mismo ang nagkakabaon sa sarili mong hukay. Maraming tao na ang sumubok na magpatalo sa iyo, pero ayaw mo pa ring makinig. Wala ka ng ibang ginawa kundi maging makasarili at mayabang na hanggal. Ang mukha ni Mike ay nagdilim ng masama. Ang kanyang panga ay humigpit, ang mga kamao ay humigpit sa kanyang mga tagiliran na parang handa na siyang sumugod anumang sandali. Nagpatuloy siya, sa pagkapit mo sa recipe ng gamot na iyon at sa pagtanggi mong ibigay ito, ipinapakita mo ang lubos na kawalang-galang sa lahat ng iyong mga nakatatanda. Ngayon, tuturuan kita ng aral na hindi mo malilimutan. Wala akong pakialam kung ikaw ay panloob o panlabas na alagad, sasalubungin kita. Kung wala kang lakas ng loob na tanggapin ito, magpatirapa ka, humingi ng awa, at ibigay ang recipe. Baka payagan pa kitang panatilihin ang iyong miserable na buhay. Pinahahalagahan ng aming sekta ang kapayapaan, pero hayagan mong nilapastangan ang iyong mga nakatatanda. Nagpakita na ako sa iyo ng higit pang awa kaysa sa nararapat mo. Tumigas ang boses ni Mike at puno ng pagbabanta. Gusto mo akong hamanin at akala mo'y susuko lang ako. Sige, subukan mo. Tingnan natin kung sino pa ang natira sa dulo, sagot ni Sebastian ng walang takot, at ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa pagtutol. Dapat kayong makipag-usap kay Sebastian. Wala siyang laban kay Mike dahil halos hindi siya matibag sa inner sect.
Huwag kang mag-alala. Napakalakas ni Sebastian. Kumikislap ang mga mata ni Sheena sa paghanga. Mukhang walang pakialam si Lele, na may bahagyang kunot sa kanyang noo. Mahihirapan kang basahin ang kanyang ekspresyon. Sino ang nakakaalam kung ano ang iniisip niya? Kabanata seventeen fifty-four. Si Freddy ay napabuntong hininga ng walang magawa at umiling. Alam niyang magaling si Sebastian, pero nakasalalay ito sa kung sino ang kanyang kalaban. Ang makipag-away kay Mike. Gayunpaman, ay tila humihingi ng gulo. Itinuro ni Mike ang kanyang daliri kay Sebastian at tinignan siya ng masama. Dahil tinanggihan mo ang aking alok, mukhang humihingi ka ng parusa. Lahat, maging saksi kayo dito. Ang batang ito ay naglakas loob na balewalain ang aking mga salita at sumagot ng may kayabangan. Tuturuan ko siya ng leksyon at sisiguraduhin kong matututo siya ng respeto. Mayroon siyang mapagmataas na ekspresyon at tuluyang binansagan si Sebastian na walang banta. Sa wakas, ang antas ng pagsasanay ni Mike ay umabot na sa pre-transformative deity realm, at kumpiyansa siya na wala ni isa sa mga panlabas na disipulo ang may laban sa kanya. Ang pre-transformative deity realm ay isang hakbang lamang mula sa transformative deity realm. Ang pag-abot sa susunod na antas ay isang usaping oras at pagtipon ng sapat na enerhiya mula sa Immortal Stone. Hindi kita lalabanan ngayon. Sa halip, magpapaunlad tayo ng kani-kanyang pill. Kung sino ang makakagawa ng mas mataas na kalidad na pill ang mananalo. Kung manalo ako, ibibigay mo sa akin ang recipe ng iyong pill. Kung matalo ako, hindi na ako muling magpapakita sa iyo. At ipapakita ko pa ang nararapat na respeto sa iyo sa susunod na magkikita tayo. Ano sa tingin mo? Sabi ni Mike nang may kayabangan, na nakataas ang kanyang baba. Ngumisi si Sebastian nang may pang-aasar. Wala akong pakialam sa pastahan mo. Kung manalo ako, luluhod ka, hihingi ng tawad, at aaminin mong isa kang walang hiya at duwag. Sumabog si Mike sa galit, at ang kanyang puot ay umabot sa sukdulan habang sumigaw siya, paano mo ako naglakas loob na insultuhan ng ganyan? Ang kanyang tinig ay umuugong, at ang mga dahon sa paligid ay kumalabog. Malamig ang mga mata ni Sebastian nang sumagot si natatakot. Lumayas ka na at tigilan mo ang kahihiyan mo. Naging madilim ang mukha ni Mike. Ang mga kamao niya ay nakapulupot ng napakahigpit na ang mga buto ng daliri ay pumuti. Matapos ang isang sandali ng pag-iisip, umungal siya, sige. Hihintayin ko kung ano ang kaya mong gawin. Idinagdag niya, Emph. Nakakatawa ang iyong mga kasanayan sa alchemy. Swerte ka lang at nahanap mo ang recipe ng pill. Ang basura na pinapanday mo ay halos hindi na maituturing na tunay na mga pill.
Kung mayroon akong formulang iyon, magiging pambihira ang mga resulta. Ginagawa ko ito para sa mga disipulo ng Alpha Sect, hindi katulad mo na nagbebenta ng mga mamahaling table task at nanloloko sa lahat. Akala mo ba ay tumutubo ang mga immortal na bato sa mga puno? Napakamahal ng mga presyo mo. Ginalit ni Mike ang mga disipulo ng Alpha Sect, at marami sa kanila ang sumang-ayon sa kanya. Tama ka. May punto si Mike. Ang mga presyo ng batang ito ay sobrang taas. Hindi namin kayang bayaran. Mike, kailangan mo kaming ipaglaban. Sinuyod ni Sebastian ang magulong masa at ngumisi. Mga hanggal. Hindi na ako magtataka kung wala kayong mararating. Binago ni Mike Towers ang katotohanan, at marami ang mga sycophant na nagmamalaki sa kanya. Ang mga ignorante at walang hiya na mga hanggal na ito ay isang kahihiyan sa Alpha Sect. Napakawalang hiya, sabi ni Sebastian ng may pagdududa. Ang kanyang mga mata ay puno ng paghamak dahil matagal na siyang nagsasawa sa mga kasuklam-suklam na taong ito. Nakita na niya ang lahat, at ang kanyang puso ay naging malamig at hindi matitinag. Nagpatuloy siya, talagang binuksan mo ang aking mga mata, Mike Towers. Isa kang halimbawa ng kawalang hiyaan. Ang kanyang mga labi ay yumarko sa isang mapanlait na ngiti na parang nanunood siya ng isang clown na nagtatanghal. Tama na ang kalokohan. Magre-refine tayo ng energy replenishing pill. Ito ang pinakakaraniwang pill, kaya hindi ka dapat magkakaproblema dito, di ba? Sabik na simulan ni Mike ang proseso. Nais niyang talunin si Sebastian at angkinan ang recipe ng pill. Naglalakad siya pabalik-balik at hindi makatigil sa paggalaw. Sige, malamig na sagot ni Sebastian, ang kanyang tingin ay nanatiling matatag habang naghahanda siyang patunayan ang kanyang sarili sa alchemy. Naglalabas siya ng isang makapangyarihang presensya na puno ng kumpiyansa. Kabanata seventeen fifty-five. Si Mike ang unang nag-refine ng energy replenishing pill. Ang kanyang mga kamay ay kumilos ng mabilis at bumuo ng mga seal ng kamay habang bumubulong siya ng isang incantation. Maliwanag, nagniningning na mga spell ang sumabog sa palayok ng alchemy na parang mga bulalakaw. Sa isang iglap, ang palayok ay nilamon ng naglalagablab na apoy. Ang init ay napakatindi na nagbago ang anyo ng hangin sa paligid nito na para bang kayang tunawin ang anumang mahawakan nito. Ang tingin ni Mike ay nakatuon at puno ng kumpiyansa. Ang kanyang mga kamay ay kumilos ng maayos habang idinadagdag niya ang mga bihirang halamang gamot sa palayok. Bawat galaw ay maayos at sanay na tila siya'y gumagawa ng isang obra maestra. Si Sebastian ay tahimik na nakatayo sa gilid. Ang kanyang ekspresyon ay kalmado tulad ng tahimik na tubig, bagaman ang kanyang mga mata ay malalim at hindi mabasa.
Imposible malaman kung ano ang iniisip niya. Dahil sa kung gaano siya kalmado, mabilis na nagsimulang magduda ang iba sa kanya. Anong nangyari kay Sebastian? Nakatayo lang siya doon parang estatwa. Natakot ba siya sa pinakita ni Mike? Emph. Sa tingin ko puro salita lang siya. Baka hindi pa nga niya alam kung paano mag-refine ng mga pill. Yung mga ibinenta niya dati siguro galing lang sa ibang lugar. Oo. Sigurado akong natatakot siyang magkamali at mahuli siya. Bumilis ang takbo ng oras habang maayos na umuusad ang proseso ng paglinang ni Mike. Tumulo ang pawis sa kanyang noo, pero hindi niya ito pinansin na panasan. Sa halip, lubos siyang nakatuon sa kanyang trabaho. Samantala, ang mga pagdududa tungkol sa kakayahan ni Sebastian ay lalo pang lumalakas. Ang tagal na, at wala pang ginawa si Sebastian. Alam ba niyang mag-refine ng pills? Nagpapanggap lang siya. Tingnan natin kung paano siya mapapahiya mamaya. Mahigit kalahating oras ang lumipas, hindi na mapigilan ni Mike ang kanyang kasabikan. Sumigaw siya ng may tagumpay, tapos na. Biglang nawala ang apoy ng palayok ng alchemy, at siyam na nagniningning na seven stripe na mga table task ay dahan-daang lumutang pataas. Napapalibutan ito ng mahihinang, mahiwagang mga linya at naglalabas ng nakakaakit na halimuyak. Ang mga tao ay nagulat sa simula, pero pagkatapos ay nagsimula ng dumagsa ang mga papuri. Isang disipulo ang kumunot ang mga mata at sinabi ng may labis na papuri, tulad ng inaasahan kay Mike, ang master ng panloob na sekta. Ang iyong kakayahan sa paggawa ng mga pill ay napakahusay. Makagawa ng siyam na seven-stripe pills sa isang batch. Iyan ay isang bagay na wala ng iba pang makakagawa. Isang disipulo ang sabik na nagdagdag, tama. Wala nang hihigit pa sa kakayahan ni Mike sa Alpha Sect. Sa totoo lang, kahit sa mundo ng immortal na pagsasanay, kakaunti lang ang makakapantay. Sa isang kasing kahanga-hangang tao tulad ni Mike, nakakatawa na susubukan pa ni Sebastian na hamanin siya. Ang tanga. Isang matipunong disipulo ang ngumiti ng mapagpuri. Mike, ang iyong kakayahan sa pag-refine ng pills ay walang kapantay. Ang hinaharap ng mga pills ng Alpha Sect ay nasa iyong mga kamay, dagdag ng isang medyo mas matandang disipulo. Mike, ikaw ang aming huwaran. Sa presensya mo, walang kapantay ang kalidad ng mga pill ng aming sekta, sigaw ng isa pang disipulo. Nagmamalaki sa mga papuri, hindi maikukubli ni Mike ang kanyang kayabangan.
Itinaas niya ang kanyang baba at nagbigay ng mapanlait na sulyap kay Sebastian. Ikaw naman, bata. Tingnan natin kung ano pang mga itinatago mong alas. Tumingin si Sebastian sa mga pil na ginawa ni Mike, at isang mapanlait na ngiti ang lumabas sa kanyang mga labi. Sumanghal siya at sinabi, tinatawag mo bang mga pil ito? Wala itong kwenta. Pumula ang mukha ni Mike sa galit, at namilog ang kanyang mga mata. Sumagot siya, isa kang mayabang na hanggal. Ang lakas ng loob mong insultuhan ang mga pil ko. Agad na nagalit ang mga tao kay Sebastian. Nagbibiro ka ba? Ang mga pil ni Mike ay may pitong guhit. Ano bang alam mo? Ang bobo mo. Akala mo ba madali lang ang pag-refine ng mga pil? Noong mga sandaling iyon, humakbang si Sheena pasulong na nakapatong ang mga kamay sa kanyang mga balakang. Ang kanyang mukha ay namumula sa galit. Sabi ni Sebastian basura ang mga ito, at totoo yon. Kapag nag-refine siya ng mga pills, nasa walo o kahit siyam na guhit ang mga ito. Tumingin ang mga tao kay Sheena at nagbiro. Miss, masyado ka pang bata. Nabulag ka sa kanyang matatamis na salita.